Hello guys, good morning, magandang araw po sa atin lahat. Kumusta po mga solid followers at solid subscribers po natin dyan. Okay, so muli nagbabalik po tayo dito sa ating YouTube channel na si Thor at syempre dito naman po as always na si Thor 3D po sa ating Facebook page. Ayan, so sa hindi pa po nakakapag-follow and subscribe, ayan mga boss ang ating mga channel mga boss para always masubaybayan po natin, no, ninyo ang ating mga numero. Okay, so kung mapapansin po ninyo mga boss sa ating whiteboard, ito po ang ating March 18, 2024. Pero bago po ang lahat, ipapakita ko muna sa screen, ipa-flash ko po muna dito ang official result po kahapon, yung 3 draw result po yan, alas 2, alas 5 at alas 9. Ayan po mga boss ang mga resulta. Okay, so dito mga boss, uunahin ko muna dito ang ating mga last 2. So sabay lang mga boss sa may kursonada ha. So last 2 or L2. Kung meron kayong mga last 2 tayaan po dyan, pwede po ninyo isabayan itong ating mga last 2 mga boss. So meron tayong itong ating 09. Okay, so 09, 07, 06 at 04 mga boss. So yan po ating last 2 priority. So apat po yan mga boss. So possible po na mag gitna po si 0 mga boss. So ayan po ang ating mga last 2 ha. So nasa gitna ko po ang 0. Ang ating best pair natin today is 07 at 09. So 70 all in sa madaling salita at 90 all in mga boss. Okay. So yan po ating mga last 2. Syempre uunahin po muna natin dito ang ating 2 depensa kombi. So ano nga ba yung ating depensa kombi? So ito mga boss, maganda ito tayaan sa alas 2 at alas 9. Kayo na pong bahala kung patdampan ninyo sa alas 5. Basta sa akin, 2 to 9 PM nindot po siya tayaan. So ito po ang ating depensa kombi mga boss. Meron tayong 609 at ang ating pangalawa is 409. So target rumble po yan mga boss. Target rumble. So kayo na pong bahala kung kahit gamay lang, maliit lang. Kung kaya po ninyo 100 target, 100 rumble, pwede po. Kung kursonada po ninyo yan. So yan po ang aking best 2 depensa kombi. So bago ang lahat mga boss, paalala lang po, itong ating mga numero mga boss is not sure win ha. Probables lang po ito, potential combination lang po natin ito, base lang sa ating mga analyze. So next mga boss, itong ating special 2 combination. So ilagay ko lang dito 2 PM and 5 PM at 9 PM. So ilagay ko lang sa gilid para maintindihan po sa lahat. So maganda ko lang ito yung mga boss ha, sa alas 2 pa on the spot at alas 9. So sa alas 5 pwede po. Okay, so itry po ninyo kahit rumble lang. So ang aking best number natin today mga boss ngayon araw is si 0. Okay, so yan po yung ating best number. So dito na po tayo sa ating 2 special Combi. Sa 2 special combi natin mga boss, unang-una natin is 709. 709. Okay. So baka naman i-tumbling natin si 9. Baka tumambling si 9, gawan natin si 706. Okay, so target rumble po yan mga boss. Baka tumambling si 9, no? So ito yung ating priority na 709. So syempre, bet ko rin po si 706. So target rumble po yan mga boss. 100 at rumble. Mga boss, pang on the spot sa 2 PM or 9 PM. Pang on the spot po natin to. Itong ating 709 at 706. O kung tayaan niyo sa alas 5, kayo na pong bahala mga boss. Basta itong ating mga numero is all draw. So yan po ang aking nindot, no? Maganda ko po siya, patdan, tayaan sa alas 2 at alas 9. So ayan po mga boss ang ating mga official na numero. Good luck po sa ating lahat. Thank you po sa inyong panonood. Pakishare po ng ating reels, ng ating video dito sa ating YouTube at Facebook. Maraming maraming salamat. Kita-kits na lang po tayo bukas. Peace out.